Hello guys, good morning! Mek T Tv is back dahil ang init. So kung ano yung mga attire natin today, I'm going to 7-Eleven guys. So, oy, ang ganda ng ating background pala. Ayan yung ating papaya. O, diba? So, punta tayo ng 7-Eleven. Ito, hinihingal pa. Hindi pa tayo nakakarating, hingal na hingal na. Bali, kukunin natin yung order natin ano sa Shopee, online. Yung electric fan na in-order natin at makikita nyo kung ano yung itsura nun. Bali, pumili tayo doon dahil nakita ko medyo maganda. Dati niyang presyo is 3,200, so naging 1,000 plus na lang. Dahil ang daming pumili at saka matagal malubat daw. So tara, kunin natin at makikita natin yon kung talagang tama yung mga nakalagay doon na ano niya. Kasi 26 hours daw yon. Saka pwedeng siyempre matagal malubat. So tara, let's go. At samahan niyo ako. Tayo guys eh. Grabe na yung hingal. Tsaka galing naman tayo doon sa ano, nagtabas tayo. Grabe hingal ko doon guys sa pagtatabas doon. Dahil open yun. Dito malilim ng konti, tapos mamaya dyan wala na. Tag-init na naman. So kita-kits na lang po tayo doon sa may 7-Eleven. Samahan niyo ako guys. Ito na tayo 7-Eleven. At ano na rin tayo. Bili na rin tayo ng merienda. Bili akong dalawang saging. Dahil anong oras na ba? Alas 11:30 na. Bali, ano na lang, tinapay. Tsaka Yakult.
Ay ng apat na Yakult. So yun. And bili na lang tayo mamaya dyan sa madaanan. Meme! So, wait lang natin at busy yung kahera. Yan yun. 174 na itong binili natin guys. Tapos close natin yung ano to. How? Ayan. 175. May discount pala. So yun guys. Ano natin? Bayaran na natin. So yun. Kunin na natin. So bili tayo dito sa kabila ng ating kain. Tara, let's go! Bili tayo ng ano, ng ating merienda. So, kaya, so, kainin na natin dito. Isang ano, ingay. Isang ano, chicken burger. Tsaka ano, 120 na, grabe no. Mahal. Pero ganun talaga. Ito lang yung kukunin natin eh. Ang dami na natin, dami naman natin gastos. Diba guys? Ito guys ay makakatulong sa ating katawan. Yung electric fan.
Sana maganda. So gusto ko nang buksan, kaso nga lang wala tayong magamit na pambukas. Kaya mamaya sa bahay na lang. Kain muna tayo. Ano na, 11:15 na. Kayo guys, ano yung pagkain nyo dyan? <clears throat> Hindi ko kaya yung ano kasi, init. Ay, hindi ko kaya yung init ngayon doon. Grabe. Hindi, sana mamaya medyo humangin-hangin. So yun guys, hindi ko matiis. Humiram na ako ng gunting dyan. So bubuksan na natin. Oo. Ayan, wala na. So sabay na lang natin ibasura to. Nakakahiya kay ano ate. So ito na. Okay. Waist fan nakalagay para sa bewang. Taran! Uy, meron pang ano. Meron pang ganito ganito. Pailagay sa leeg. Meron tayo siyang ano. Wow, type C na rin. Maganda. So, bale ito na siya. Maraming ibang klase ito. Meron yung ano kasi, yung nakita ko na iba to 329 lang eh. Pero ito nakita ko. Pwede kasi ano to, pwede mong gamitin pang ano, pwede kang mag-charge. Pwedeng power bank. Dito mo i-ano, ito, yung outlet niya. Kita niya, yan. Pwedeng power bank, pwedeng ano dito. Dito mo naman i-charge. So, try natin i-power. Ayan. Pag pinower mo, automatic pala na meron.
Ayan. May tatlong function. 1, 2, 3. Yan. So, di ba? Pwede? Oh, pwede na rin. Tapos, gaganon na lang natin. Tapos, ano siya? Ganyan. Yan. So, nahanginan na. Yan. Di ba, guys? Ayos. Dapat pala dalawa. Kailangan mo lang isabit dito yung ano para pumasok yung ano doon sa loob. Pwede. Pwede natin ano dito, talian. Ayos. Pwede rin dito, guys. Sabit mo dito. Ay, ayan, laking tulong. So, gamitin na natin. So, ito, nag-i-enjoy talaga ako, guys, sa bago nating laruan. So, yung kinaganda niya, pwede mong, isa akong habol dito, pwede akong mag-power bank. Tapos, pwedeng bitbitin kung saan mo nung, saan natin pwedeng ano, pwedeng gumala tayo, pwede. Lalo na ngayon, mainit. Pag sa Pilipinas to, talagang ano to, gamit na gamit. So, ito. Sabi naman niya dito eh, 26 hours daw eh. Huh? Kaya, tuwang-tuwa ko dito. Sa susunod, bili pa tayo isa.
So yun na nga guys, dito na lang natin tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Stay humble. Peace out.